Muli po ay magandang magandang araw sa inyo mga minamahal nating mga kaibigan, mga kapatid, mga subscribers po ng ating Solid Rock Ministry Lesson Quarterly Review. Tayo po ngayon ay nasa ika-10 ng bahagi ng ating pag-aaral, ika-10 topic, mga aral ng nakaraan. Tayo po ay may mga segment na ginagawa na binabati natin ang ating mga subscribers ng kanilang pangalan. Pero ngayon po ay hindi po tayo nakapagtala ng mga pangalang babatiin dahil sabi nga po namin sa inyo, wala po tayo sa ating mini studio na pinaggagawaan natin ng recording. Nakikigamit po kami ng isang lugar dito sa Manila upang makapag-taping po tayo. Ngayon, bago po tayo magpatuloy, atin pong babatiin na lang kayo ng lahatan. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Siguro po sa mga susunod, muli po ay mababasa natin at mababanggit ang inyong mga pangalan. Kagaya po na sabi ko, tayo po nasa ika-10 topic na ng ating lesson quarterly. Subalit bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay hihingi ng tulong sa ating Panginoon. O Diyos po, makapangyarihan sa lahat, kami po ay muling nagpapasalamat sa inyo pong kabutihan, sa inyo pong pagpapala, sa inyo pong pag-iingat. Kami po ay inyong ginabayan <clears throat> sa aming mahabang pagbibiyahe, pauwi dito sa Luzon. Salamat, Panginoon, sapagkat kayo po ang patuloy na gumabay sa amin. Muli po kaming mag-aaral, Panginoon, ng inyong banal na salita sa pamamagitan po ng programang ito ng Solid Rock. Nawa po kami inyong gabayan. Tulungan mo din po ang mga nakikinig, ang mga gumagamit ng lesson na ito. Kayo po nawa ang sumakanila at kanila pong patuloy na maunawaan ang inyong kabutihan para sa aming lahat. Tulungan din po si Pastor Levi Perdon sa kanya pong pagpapaliwanag ng mga katanungan na aming pag-uusapan sa araw na ito. Muli po ipagpatawad ang aming mga pagkukulang at pagkakasala sa inyo sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. At ang ating pong talatang sauluhin ngayon ay nasa Awit 78:3, mga bagay na aming narinig at nalaman na sinasabi sa amin ng aming mga magulang. Ang mga iyon sa kanilang mga anak ay hindi namin ikukubli, kundi sasabihin sa darating na saling lahi. Ang maluluwalhating gawa ng Panginoon at ang kanyang kalakasan at ang kanyang mga kahanga-hangang gawa na kanyang ginawa.
Marami sa mga awit ay awit ng pag-alaala sa mga makapangyarihang mga gawa ng Panginoon. Ito ay tinatawag na mga awit ng kasaysayan ng kaligtasan. Ang ilang mga awit ng mga panawagan sa pagkatotoo mula sa karanasan, lalo't higit sa mula sa kanilang mga pagkakamali at ng kanilang mga ninuno. May mga awit din ng pag-alaala sa mga makapangyarihang gawa ng Diyos sa kanilang mga magulang at para na rin sa kasalukuyang bayan ng Diyos. Sa ikatitibay ng pananampalataya at upang kanilang maunawa na ang Diyos ay makatutulong sa anumang kanilang suliranin. At ito rin ay nagbibigay gabay sa kasalukuyan bilang bayan ng Diyos sapagkat tayo ay itinuring ng mga anak ng Diyos kay Kristo Jesus. Romans 8:15, 9:24, 26, and Galatians 4:6, 7. Kaya nga nararapat na tayo ay matuto rin mula sa kanilang kasaysayan. Ang layunin ng mga awit ng bawat henerasyon ay matuto at maalaman na ang bawat isa ay may bahagi sa paghahayag ng walang hanggang kapangyarihan at pag-ibig ng Diyos sa gitna ng malaking tunggalian. Narito po ang mga katanungan na ating pong pag-aaralan sa araw na ito. Number 1, papaano ipinakikilala ang likas ng tao at ang kanyang tunay na kinakailangan upang maging kalugod-lugod sa Diyos? Pangalawa, ano-ano ang mahalagang aral ng itinuturo sa atin sa awit 105? Number 3, ano ang itinuturo ng mga awit 106 na pinakamahalagang kapasyahang marapat gawain ng bawat isa at para makapagpuri sa Espiritu at sa katotohanan? At number 4, ano ang hinihingi ng mga awit na gawin ng Panginoon alang-alang sa kanyang bayang pinili? At panglima, papaano ipinakikilala ang Diyos at kanyang kalooban para sa sangkatauhan? Babalik po tayo sa ating unang tanong. Papaano ipinakikilala ang likas ng tao at ang kanyang tunay na kinakailangan upang maging kalugod-lugod sa Diyos?
Sige po, ating pong titingnan ano ba ang sinasabi ng banal na kasulatan. Subalit bago po tayo magpatuloy, ay nais po namin pasalamatan ang ating mga kapatid dyan sa Malaybalay City na noong nakaraang linggo ay tayo ay nakasama nila at tayo'y nakapaglingkod. At salamat sapagkat sila man ay patuloy na sumusubaybay, lalo't higit si Brother Baay. Siya ang nagsishare nitong ating mga pag-aaral sa kanilang mga kapatiran At patuloy na nakikinabang. So tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoon na tayo'y ginagamit niya sa kanyang simpleng gawain na ito. Kapag ating pong tinignan diyan sa Awit 78 ang nakasulat, medyo hindi na po natin babasahin sapagkat tayo po nating humaba ng husto yung ating pag-aaral. Ano po. Subalit inyo na lang pong pag-aralan, inyong basahin po na personal sa inyong tahanan at sa inyong church school o <laughs> sa Sabbath school. At makikita po ninyo na sa Kapitulo 78 po ng mga awit ay ihinahayag kung papaano ang Diyos ay gumawang makapangyarihan alang-alang sa kaniyang bayan. Ano po? Sila ay iniligtas mula sa pagkaalipin, nagpakita siya ng maraming kababalaghan sa kanilang paglalakbay at ipinagkaloob niya ang kanyang mga kautusan upang maging gabay nitong bayan ng Diyos. At binigyan din po sila ng ilang pagkakataon na pinaparusahan yung mga nagkakasala. Datapwat kapag kayo niyo pong napansin, muli at muli na ang bayan ng Diyos noong unang panahon ay nagkakamali, sila'y nagkakasala at tumatalikod sa Diyos na kanilang tagapagligtas. Diyos na namatnubay sa kanila, nagpakita ng labis-labis na pagmamahal, nagbigay sa kanila ng lahat ng kanilang mga pangangailangan. Datapwat patuloy na sila ay nagkakamali. So kung titingnan po natin dyan sa talatang 8, siguro mas maganda basahin po natin yung talatang 8 ng mga awit 78 para makita po natin kung papaano ang tunay na pangangailangan ng tao sapagkat tayo mga tao ay naging mga makasalanan at mahina.
At huwag maging gaya ng kanilang mga magulang, may matigas na ulo at mapanghimagsik na lahi, isang lahing di naglagay sa matuwid ng kanilang puso at ang kanilang diwa ay hindi tapat sa Diyos.
So makita po ninyo, no, sa kabila ng lahat ng mga ginawa ng ating Panginoong Diyos na kabutihan, sila ay inilabas mula sa Ehipto, hinawi niya yung ilog ng yung Red Sea, kaniyang hinawi, at siya ay nagpakita ng maraming mga kababalaghan, yung ulap, haliging ulap kapag kaaraw upang sila ay maliliman, yung haliging apoy upang sila ay tanglawan sa kadiliman at painitan sa panahon ng napakalamig ng mga pagkakataon. Nagbigay siya ng pagkain sa kanila na laksa-laksang mga ibon.
Nagbigay ng mana na kanilang makakain at nagpalabas ng tubig mula sa bato. Ito ang mga makapangyarihang gawa ng Panginoon. Datapwat kagaya po ng binasa, ang kanilang puso ay hindi matuwid. Ibig sabihin, ang ating pong pangangailangan ay ang matuwid na puso. At alam po ninyo, walang ibang makagagawa niyan kundi ang Diyos lamang. So ipinapakita rito na ang tao ay tunay na sadlak sa kahinaan, sa kasalanan, at kailangan kailangan niya ang kapangyarihan ng Diyos upang masulat ang kanyang mga kautusan sa ating puso, sa ating isipan, upang ito ay ating gawin ng hindi na kinakailangang pagsabihan pa. Sapagkat ginawa na ng Diyos ang lahat. Subalit talagang hindi maaari na yung tao ay babaguhin yung kanyang puso. Tanging kapangyarihan lang ng Diyos, kapangyarihan ng Banal na Espiritu ang siyang makatutulong sa ating mga puso at isipan.
Ngayon naman po sa ating question number 2, ano-ano ang mahalagang aral ang itinuturo sa Awit 105?
Ayan, sige po ating titingnan, basahin po natin anong sinasabi sa mga awit 105 patungkol sa kalagayan ng tao.
O magpasalamat kayo sa Panginoon, kayo'y magsitawag sa kanyang pangalan, ipabatid ninyo ang kanyang mga gawain sa mga bayan. Magsiawit kayo sa kanya ng mga papuri, salitain ninyo ang lahat niyang kagilagilalas na mga gawa. Lumuluwalhati kayo sa kanyang banal na pangalan, mga galak ang puso nila na nagsisihanap sa Panginoon. Hanapin ninyo ang Panginoon at ang kanyang kalakasan. Hanapin ninyo ang kanyang mukha magpakailanman. Alalahanin ninyo ang kanyang kagilagilalas na mga gawa na kanyang ginawa. Ang kanyang mga kababalaghan at mga kahatulan ng kanyang bibig. O inyong binhi ni Abraham na kanyang lingkod, ninyong mga anak ni Jacob na kanyang mga hirang. Siya ang Panginoon nating Diyos, ang kanyang mga kahatulan ay nangasa buong lupa. Kanyang inaalaala ang kanyang tipan magpakailanman, ang salita na kanyang inutos sa libong salit-saling lahi, ang tipan na kanyang ginawa kay Abraham at ang kanyang sumpa kay Isaac. At pinagtibay yaon kay Jacob na pinakapalatuntunan sa Israel na pinakalawang hanggang tipan, na sinasabi sa iyo, ibibigay ko ang lupain ng Kanaan, ang kapalaran na iyong mana, nang sila'y kaunti lamang tao sa bilang. Oo, totoong kaunti at nangakikipamayan doon. At sila'y nagsiyaon sa bansa, bansa at bansa, Mula sa isang kaharian hanggang sa ibang bayan. Hindi niya tiniis ang sinumang tao na gawan sila ng kamalian. Oo, kanyang sinaway ang mga hari dahil sa kanila, na sinasabi, huwag ninyong galawin ang mga pinahiran ko ng langis at huwag ninyong gawan ng masama ang mga propeta ko. At siya'y nagdala ng kagutom sa lupain, kanyang binali ang buong tukod ng tinapay. Siya'y nagsugo ng isang lalaki sa unahan nila. Si Jose ay naipalibing, pinaka-alipin. Ang kanyang mga paa ay sinaktan nila ng mga pangaw. Siya'y nalagay sa mga tanikalang bakal. Hanggang sa panahon na nangyari ang kanyang salita, tinikman siya ng salita ng Panginoon.
So kapag ka inyo pong inunawang mabuti ang sinasabi rito, ang Panginoon ay naging tapat sa kanyang tipan, sa kanyang bayan. Ang Diyos ay nagpakita ng malaking kahabagan, ng malaking awa at ng pag-ibig sa kanyang bayan. Datapwat ito po ay malimit nakakalimutan. Kaya po kapag ka ating po pinansin, paulit-ulit na binabanggit na kinakailangang purihin, sambahin ang ating Panginoon. Ibig sabihin po, upang tayo ay mailayo roon sa pagkakalimot, napakahalaga na parati nating uulit-ulitin yung mga kabutihan, mga gawa na makapangyarihan ng Diyos, yung kanyang katapatan, yung kanyang kautusan, yung kanyang mga tagubilin. Marapat po ito na ating parating inuulit-ulit. Sapagkat ito po lamang ang magiging gabay natin upang huwag nating makalimutan ang ating Panginoon, sapagkat sadyang ang ating puso, ang ating isipan ay madaling makalimot, napakaikli ng ating memory. Ha? Madaling makalimot. Kaya napakahalaga po yun na paulit-ulit nating babanggitin, paulit-ulit nating babasahin, parati nating sasariwain at i-apply natin sa ating sariling buhay yung mga aral at turo na ating nakita sa karanasan ng bayan ng Diyos. So ito po ay napakahalaga na unawain natin, mahalaga na inuulit-ulit nating binabasa, ulit-ulit nating ibinabahagi ang pag-ibig ng Diyos. Otherwise, makalilimot tayo sa kabutihan ng Diyos. Ano po? Kaya mahalaga po yan. Parati nating alalahanin lahat ng mga kabutihan niya. Upang kung dumating man ang mga pagsubok na kagaya kay Jose, ay manatiling matatag ang ating pananampalataya na ating hintayin na kung papaano ang Diyos ay gagawa. At makikita po naman natin ang kanyang katapatan, mararanasan natin ang kanyang kabutihan.
Okay, at ngayon po naman sa ating tanong number 3.
Ano ang itinuturo ng mga awit 106 sa pinakamahalagang kapasyahang marapat gawin ng bawat isa para makapagpuri sa Espiritu at sa katotohanan?
Ayan po. Siguro po ay isummarize na lang natin, tingnan lang natin yung talatang 4 at 5. Ano ang sinasabi?
Alalahanin mo ako, O Panginoon, ng lingap na iyong ipinagkaloob sa iyong bayan. O dalawin mo ako ng iyong pagliligtas, upang makita ko ang kaginhawahan ng iyong hirang, upang ako'y magalak sa kasayahan ng iyong bansa, upang ako'y lumuwalhati na kasama ng iyong mana.
Yan. Ang dalangin po rito ng mga awit ay ipakita ng Panginoon. Ihayag ng Panginoon yung kanyang sarili. Alam po ninyo, ito ang napakahalaga na ating pag-aralan at ito ang ating hingin sa Panginoon na ihayag niya ang kanyang sarili sa atin. At alam po ninyo, makikita po natin ito sa pamamagitan ng pagpapakahayag ng ating Panginoon. Kaya mahalaga na pag-aralan natin yung buhay ng ating Panginoon, yung kanyang turo, yung kanyang aral, kung paano siyang nakitungo sa mga makasalanan, paano siyang nakitungo sa mga nangangailangan, paano siyang nakitungo sa may mga karamdaman. Dito po natin makikita ang kalwalhatian, ang kabutihan, ang pag-ibig ng Diyos, yung kadakilaan ng kanyang pagmamalasakit para sa bawat isa sa atin. Kaya ito po ang marapat tayo'y dumalangin na makita natin. At siyempre pa, sa ating pagdalangin ay hindi lang panalangin kundi ating patuloy na pag-aaralan, ating titingnan yung mga kasaysayan ng paghahayag ng Diyos sa pamagitan ng ating Panginoong Jesucristo, ng kanyang katangian at ng kanyang tunay na pag-ibig para sa bawat isa sa atin. Sapagkat kagaya ng sinabi ng ating Panginoong Jesucristo sa Juan 17:3, ang pagkakilala sa Diyos at sa kanyang sinugo bilang isang Diyos na tunay, ito ang buhay na walang hanggan. Kaya napakahalaga po na hindi lang ating inuulit-ulit na basahin, inuulit-ulit na i-share, atin din pong hinihingi, ating idinadalangin na tayo ay pagkalooban ng panibagong puso at panibagong espiritu. Upang kung magkagayon ay huwag nating makaligtaan at manatiling tayo'y nagagabayan ng ating Panginoon at patuloy na napalalakas yung ating pananampalataya na anupat anumang pagsubok ang dumaan sa atin, tayo ay magiging matatag. So mga minamahal, dito po ay paulit-ulit sa aklat ng mga awit na Ihinahayag na kailangan nating magbasa ng banal na kasulatan at manalangin ng walang patid.
Okay, at ngayon po naman sa tanong natin number 4. Anong hinihingi ng mga awit na gawin ng Panginoon alang-alang sa kanyang bayang pinili?
Alright, tingnan po natin dyan sa mga awit 80, 1 hanggang 3. Pagkatapos ay 17 hanggang 19.
Dinggin mo, O Pastor ng Israel, ikaw na pumapatnubay sa Jose na parang kawan, ikaw na nauupo sa ibabaw ng mga kerubin, sumilang ka. Sa harap ng Ephraim, ng Benjamin at Manases, ay mapukaw nawa ang kapangyarihan mo, at parito kang iligtas mo kami. Papanumbalikin mo kami, O Diyos, at pasilangin mo ang iyong mukha at maliligtas kami. Mapatong nawa ang iyong kamay sa tao na iyong kinakanan, sa anak ng tao na iyong pinalalakas sa iyong sarili, sa gayo'y hindi kami magsisitalikod sa iyo. Buhayin mo kami at tatawagan namin ang iyong pangalan. Panunumbalikin mo kami, O Panginoong Diyos ng mga hukbo. Pasilangin mo ang iyong mukha at maliligtas kami.
So, maliwanag po ang kahilingan na ipahayag ng Diyos ang kanyang mukha. Ito po ang talagang napakahalaga na ating hilingin sa Panginoon na yung ating makita, makilala, yung talagang maging malinaw sa atin yung dakilang pag-ibig ng Diyos at yung kanyang walang hanggang kapangyarihan, yung kanyang walang hanggang karunungan, kinakailangan makita natin. Kaya ang wikay, ihayag mo sa amin at upang kami ay magkaroon ng bagong puso, papagtibayin mo, linisin mo ang aming mga puso. Ito po talaga ang napakalaking pangangailangan ng bawat isa sa atin, yung mahayag ang kaluwalhatian ng Diyos sa atin. Kaya napakahalaga po nito. Kapag tayo po ay nagpupulong sa paaralan ng Sabado o kaya ay lalo't higit sa ating hour of worship, kinakailangan na ang focus ng ating pag-aaral, ang focus ng ating mga pangangaral ay yung karakter, yung katangian ng Diyos. Alam po ninyo kasi malimit na ating nagagawa ang ating pangangaral ay yung mga kahinaan na dapat na mabago sa ating mga kapatid. Datapwat hindi po tayo ang makapagbabago ng ating puso, ng ating isipan. Tayo'y mababago lamang kung mahayag, Kung mahayag ng maliwanag sa atin ang karakter ng Diyos.
Kung maging maliwanag sa bawat isa sa atin kung papaanong ang Diyos ay gumagawang makapangyarihan sa kabila ng mga pagsubok na dinaraanan ng kanyang bayan. Sa kabila ng mga pagkukulang, mga pagkakamali, kung papaano ang Diyos ay gumagawa upang tayo ay panumbalikin, ito ang dapat nating focus sa ating pagtuturo, sa ating mga pangangaral, sa ating sermon. Ano po? So napakahalaga, uulitin ko po, napakahalaga na ating idalangin na mahayag. At tayo naman, kapag ka tayo ay nagsasalita, titiyakin natin na sa pamamagitan ng ating pagsalita ay mahayag ang kaluwalhatian ng Diyos. Sapagkat ang ating Panginoong Hesukristo mismo ang nagsabi, "But I, when I am lifted up," ha, kapag ka ako'y itinaas, palalapitin ko ang lahat ng tao sa akin din. Malimit po kasi, nagagawa natin ang ating itinataas yung estandarte ng iglesia. Ha? Yung ating iglesia. Yun ang itinataas. Kapag ka minsan, yung ating sariling kabutihan ang ating itinataas. Datapwat dito po ay maliwanag ng tinuturo ang dapat na mataas, ang dapat na mahayag ay ang kaluwalhatian ng Diyos.
Okay, at ngayon naman po sa ating panglimang katanungan, ito po ang ating last question ngayong araw na ito. Papaano ipinakikilala ang Diyos sa kanyang kalooban para sa sangkatauhan?
Alright, tingnan po natin dyan sa mga awit 135, 13 at 14. Ano ang sinasabi? Ito po yung buong kapitulo sana, kaya lang i-focus lang po natin dyan sa talatang 13 at 14 ng 135 ng mga awit.
Ang iyong pangalan, O Panginoon, ay magpakailanman. Ang alaala sa iyo, O Panginoon, ay sa lahat ng salit-saling lahi, sapagkat hahatulan ng Panginoon ang kanyang bayan at magsisisi tungkol sa kanyang mga lingkod.
Yan. Mga minamahal, tatanda po natin ang pinaka-focus ng banal na kasulatan at ng mga awit, ang lahat ng saling lahi belongs to God. Sila ay pag-aari ng Diyos. Kaya kinakailangan magi tayong mag-ingat na maingat sa ating mga pangangaral, sa ating pagsasalita, sa ating pagtuturo. Kinakailangan madama ng lahat na ang lahat ng tao belongs to God. Anumang lahi yan, anumang kanyang kahinaan, anuman ang kanyang kalagayan, He belongs to God. Kaya napakahalaga ito sapagkat ang banal na kasulatan ay naghahayag na lahat pag-aari ng Diyos at naghahayag rin ng ating malaking responsibilidad na kinakailangan madala natin ang pabalitang ito sa lahat ng tao na sila ay minamahal at ninanais ng Diyos na makasama magpasawalang hanggan. Anumang relihiyon, anumang lahi, anumang kulay, anumang inabot sa pag-aaral, lahat pag-aari at minamahal ng Diyos. Kaya nga, kinakailangan sila ay makaalam nito. Ihayag natin sa kanila na sila ay kapwa mga anak ng Diyos. Tingnan po natin sa Apokalipsis 18:4, ano ang sinasabi?
At narinig ko ang ibang tinig na mula sa langit na nagsasabi, "Mangagsilabas kayo sa kanya, bayan ko, upang huwag kayong mangaramay sa kanyang mga kasalanan at huwag kayong magsitanggap ng kanyang mga salot."
So, makita po ninyo, marami na kaanib ng bayan ng Diyos ay naandun sa tinatawag na Babylonia. Hindi pa lang nila alam. Datapwat sila'y kinakailangan tawagan lumabas sa kanya. Lumabas mula doon sa Babylonia. Yung pagiging hindi nananampalataya, hindi nagtitiwala at hindi sumusunod sa Diyos, kinakailangang malaman ng lahat ng tao sapagkat ang lahat ay mahal ng Diyos. Kaya sino man na tumanggap, sino man na manampalataya ay maliligtas. Kaya mga minamahal, pakatatandaan po natin ang lahat ng tao ay pag-aaring sarili ng Diyos. Subalit, halos lahat ng tao lumayo sa Diyos. Ngayon ay tinatawagan na bumalik sa Kanya.
Diyan po natatapos ang ating talakayan sa araw na ito. Iiwan po namin sa inyo ang mga summary nito ng ating pinag-aralan. Number 1, ang tao ay niligtas, binigyan ng mga kautusan, pinarurusahan sa mga kasalanan, subalit patuloy na nagkakamali dahil sa likas. Kaya't kailangang likhaan ng bagong puso at tanging ang Diyos lamang ang makagagawa. Number 2, ang Diyos ay tapat, makapangyarihan, mahabagin, marapat pagkatiwalaan sa kaligtasan ng lahat. Number 3, ang tunay na pagsamba sa Espiritu ay ang papurihan ng Diyos sa lahat ng kanyang mga ginawa, ginagawa at gagawin. Kaya't mahalaga na ating laging sariwain ang kanyang mga gawa. Number 4, ang makilala ang Diyos bilang tunay na ating mapagmahal na Diyos ay buhay na walang hanggan. At panglima, ang Diyos ay Diyos ng lahat, walang pinipiling lahi, subalit may mga piniling Tatawagan upang magpahayag sa pag-ibig ng Diyos sa lahat.
So mga minamahal, sana po ay muling nakatulong ang ating pag-aaral na ito. Tayo po ay manalangin. Ama po namin banal, maraming maraming salamat po sa iyong mayamang biyaya. Salamat po sa iyong pag-ibig. Salamat po sa iyong pagmamalasakit sa bawat isa sa amin. Salamat po sa pagpapaalala na kaming lahat ay marapat na mag-aral na mabuti ng iyong banal na salita at patuloy na manalangin, hilingin ang iyong banal na tulong sapagkat kami ay mga mahina at hindi namin kayang baguhin ang aming sarili. Tanging ang iyong kapangyarihan lamang ang makababago sa bawat isa sa amin. Kaya mo banal, tulungan nawa kami na magkaroon ng ibayong tiwala at ibayong pag-ibig sa aming kapwa, katulad ng iyong ipinahayag na ang lahat ay iyong mga anak at iyong tinatawagang manumbalik sa iyo, sapagkat kaming lahat ay iyong minamahal, pinagmamalasakitan at nais mong makasama magpasa walang hanggan. Tulungan po nawa kami na parating aming maihayag ang iyong kabutihan at ang iyong pag-ibig. Maluwalhati ang iyong pangalan at ang pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Mga minamahal, hanggang sa susunod po ang pagpapala ng Panginoon, sama-sama nating makamtan.